Idinaos ang konsyerto sa Palasyo para sa pelikulang Pilipino noong Linggo ng gabi, December fifteen, twenty twenty-four sa Kalayaan Grounds ng Malacañang Palace. Ang makabuluhang kaganapang ito ay bahagi ng pagsusumikap na bigyang halaga ang sining at kultura ng Pilipinas, partikular na ang mga talento sa likod ng industriya ng pelikula at pagtatanghal. Dinaluhan din ito ng mga sikat na artista ng pelikulang Pilipino. The Philippines Showbiz List presents mga sikat na artista na dumalo sa konsyerto sa Palasyo nina P B B M at Liza Araneta Marcos. Ang konsyerto ay nilalayong itampok at ipakita ang husay ng mga Pilipinong mang-aawit, mananayaw at iba pang alagad ng sining na nagbibigay buhay at kulay sa sining ng pagtatanghal. Sa pamamagitan ng ganitong mga programa, nais palakasin ang suporta at pagkilala sa lokal na talento at malikhaing kontribusyon ng mga Pilipino sa sining at kultura. Bukod dito, layunin din itong hikayatin ang mas maraming kababayan na tangkilikin at pahalagahan ang sariling sining at kultura ng bansa. Pinangunahan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at unang ginang Liza Araneta Marcos ang pagbibigay pugay at pagdiriwang ng mga hindi matatawarang ambag ng industriya ng pelikulang Pilipino sa ating lipunan. Ang espesyal na okasyong ito ay itinapat sa paggunita ng fiftieth anniversary ng Metro Manila Film Festival o M M F F, isang taunang selebrasyon na nagtatampok ng mga dekalidad na pelikulang Pilipino. Ang M M F F ay magsisimula sa December twenty-five, twenty twenty-four at magtatapos sa January seven, twenty twenty-five na magbibigay ng masiglang pagdiriwang ng lokal na sining sa loob ng dalawang linggo. Ilang minuto bago nagsimula ang konsyerto sa Palasyo ay ang mga sikat at veteranong artista gaya nina Christopher De Leon, Tirso Cruz the third, Robin Padilla, Maricel Soriano, Sharon Cuneta, Phillip Salvador, Lorna Tolentino, Hilda Koronel, Chanda Romero, Boots Anson Roa at Helen Gamboa. Dumalo rin sa prestihiyosong pagtitipon ng ilang mga kilalang artista na bahagi ng mga pelikulang kalahok sa fiftieth anniversary ng M M F F. Kabilang sa mga dumalo sina Seth Fedelin at Francine Diaz, ang mga bida ng My Future You, ang opisyal na entry ng Regal Entertainment Incorporated sa M M F F ngayong taon, kasama sina Regal producers Roselle Monteverde and Keith Monteverde at Direk Crisanto Aquino. Naroon din si Aicelle Santos, ang lead star ng pelikulang Isang Himala, na nagbibigay pugay sa klasikong tema ng pananampalataya at himala sa mas modernong konteksto. Kasama rin sa mga nagniningning na panauhin sina Sid Lucero, Sue Ramirez at Christine Reyes, ang mga bida ng The Kingdom, isang pelikulang puno ng aksyon at intriga na tiyak na magpapakapit sa mga manonood sa kanilang upuan. Ang kanilang pagdalo ay nagdagdag ng karangyaan at kulay sa kaganapan habang ipinapakita ang diwa ng pagkakaisa at pagmamalaki sa natatanging husay ng pelikulang Pilipino. Dumalo rin sa konsyerto sa Palasyo iba pang mga kilalang personalidad mula sa iba't ibang pelikula gaya nina Vice Ganda kasama sina Gladys Reyes at Kokoy de Santos. Ang mga bida ng And the Breadwinner Is, isang pelikulang may kakaibang timpla ng komedya at drama na siguradong tatatak sa mga manonood.
Sa isang panayam, sinabi ni Vice Ganda na na-appreciate daw niya ang hakbang na ito ng palasyo para sa pagbuhay sa nanghihingalong industriya ng pelikulang Pilipino. Malaking tulong nga raw ito. Sumuporta rin sa okasyon sina Arjo Atayde at Sylvia Sanchez, mag-ina sa totoong buhay at bida ng Topak, pati na rin si Julia Montes. Ang pelikulang ito ay nagtatampok ng isang matapang na kwento na puno ng aksyon at emosyon na lalo nagpapakita ng kanilang husay sa pag-arte. Naroon din si J C Santos, ang bida ng Espantaho. Nakilahok din si Ron Angeles ng Uninvited. Naroon naman ang powerhouse cast ng Taiwan Killer Hospital na sina Enrique Gil, Rob Gomez, Alex Samiro at M J Lastimosa na nagbigay ng kakaibang suspense at tensyon sa M M F F lineup. Dumalo rin sa konsyerto sa Palasyo sina Direk Laurice Guillen, former Senator Kiko Pangilinan, Lynn Inchausti Cruz, Ronald Arguelles, Direk Paolo Villaluna, F D C P Chairman Jose Javier Reyes at M M D A Chairman na kasalukuyan ding M M F F Execom Chairman Attorney Don Artes. Present sina Attorney Annette Gozon Valdez ng G M A Network, Carlo Katigbak ng A B S C B N at Manny V. Pangilinan ng T V five. Spotted din si Ruru Madrid ng Green Bones at Julia Barretto ng Hold Me Close. Tumagal ng halos isang oras ang konsyerto kung saan lima ang nagtanghal na mang-aawit, sina Zsa Zsa Padilla, Gian Magdangal, John Joven, Molly Langley at Dane Mercado. Inawit nilang iba't ibang movie theme songs tulad ng Hahabol-Habol, Estudyante Blues, Alabang Girls, Bituing Walang Ningning, Kailangan Kita, Bakit Labis Kitang Mahal, Mula sa Puso, May Minamahal, Kahit Na, Pasko na Sinta Ko at Kumukuti-Kutitap. Bago matapos ang konsyerto, tinawag ang cast ng sampung entry sa fiftieth anniversary ng M M F F. May ilang artista na nabanggit na hindi naman dumalo tulad din na Aga Muhlach, Piolo Pascual at Vic Sotto. Pati si Senator Lito Lapid na isa sa mga imbitado ay hindi nakadalo, ngunit nabanggit siya bilang isa sa mga haligi ng industriya ng pelikula. Wala rin sina Vilma Santos, Judy Ann Santos, Nadine Lustre, Carlo Aquino, Eugene Domingo at Dennis Trillo.